Bago nga daw magpasko't magbagong taon na kailangan muna namin maglinis sa labas ng bahay. Sobrang ang nabisi kami ng mga ilang araw at nagkasabay-sabay talaga ang mga trabaho kaya nahuli na talaga ang paglilinis namin sa labas ng bahay. At syempre, hindi naman tayo papayag na kahit anong busy natin ay hindi natin magawang malinisan sa loob man o sa labas ng bahay bago man lang sumapit ang bagong taon. Buti na nga lang at nakabili kami ng mower nung nakaraang buwan at mapapadali na ang trabaho ni Dada. Nung hindi pa kasi kami nakabili ng mower ay mano-mano talagang nagtatanggal ng damo si Dada. Halos umaabot nga ng dalawa o tatlong araw ang pagtatanggal niya ng mga damo. At sobrang nakakapagod talaga yung ganun. Kaya nga nung nakabili kami ay napapadali ng trabaho ni Dada. Isang araw na nga lang ay natatapos niya na ang trabaho niya. Pagka ganito ba naman kalawak ang bakuran mo at mapipilitan ka talagang bumili ng mower. At kinabukasan nga, eto na nga mga anak ko dahil wala na nga pasok ay tumutulong na nga rin sila magbunot ng mga damo. At bibisitahin ko nga muna si Dada at nakaagaw pansin sa akin itong Bluetooth speaker namin na nandito pa nga sa labas. At with music pa nga mga person, sana all. Naalala ko pa nga yung mga tanim ko dito sa mga gilid ng kalsada. Elementary pa nga sila noon, pumupunta pa nga ako dun sa elementary school. Para nga kumuha lang ng tanim at itatanim ko nga dito banda sa harap namin dahil noon wala pa talagang tanim ito. Kapag nagtatanim kasi ako noon ay tag-ulan kaya nabubuhay agad. Kaya ngayon ay hindi ko namalayan ay malaki na sila. Pinuntahan ko na nga rin yung isa kong anak at nandito sa tindahan at nagbabantay kaya hindi na nga rin siya nakatoka magbunot ng damo. At as usual, nabibisi ka ka cellphone. Mukhang kailangan na naman namin mamili at kulang na naman ang display sa tindahan. At yan lang muna mga mare. Thank you for watching. God bless!